Umaagos eh. Oh, pala. Ha? Hindi ko akalain may laman. <laughs> Ililipat ko sana. Ayan guys, oh. Ang laki. Pala. Ang puti pa. Bulinaw. Oh? Ano? <laughs> Ililipat ko sana banda rito. Yung kinakain. Yari ka. Okay, so good size. Thanks God. Ayun guys, hindi ko pa nga naikuha, no? Naikuha na naman siya. Yay! Good size. Ano? Nagpapadawi na guys. Dalawa na to. <laughs> Ano ka? Dalawa. Yan o. Ang laki. Alright, alright. Hi guys, good morning. Today is November 7. Dito po tayo sa Buhayang Bato guys. As usual, favorite spot. Nandito tayo sa tabi ng Ilog Pasig. Yung nasa harap natin, yan yung Makati. Hindi ko alam kung Makati pa ba yan o Pateros, ako na, Taguig na. So yun lang guys, mangangawil tayo dito sa Buhayang Bato. Try natin kung saang spot tayo pwede. Kasi may mga wala pang nangangawil ngayon. So mag-try tayo. See you guys mamaya. Bye. Hi guys, I'm back. Guys, nandito na tayo. Diyan tayo naglambitin. Sa kwan na yan. Sa pader na yan, yan oh, may tubo. So ngayon, nandito tayo. Dito tayo dadaan sa tabi ng river wall. Dito tayo banda sa medyo hindi mainit para hindi tayo masunog guys. So yan, dito tayo guys. So yan ang paligid natin. Ito yung pabrika ng soya. Paggawaan ng kung anong ay product ng soya yan guys. So dito tayo. Ito yung magkukan yan, mag-unload. Magde-deliver yan, ibig sabihin magde-deliver dito guys. So yun lang guys. See you mamaya.
Yan. Nagpadawing na. Yan guys. Huli. Oop. Huli ka. Good. Ano is it? Good size guys. Good size. 3 fingers and 3.5 guys. Medyo malalaki yung kukuhaan natin guys. Tingnan muna natin. Hey guys, tingnan nyo guys oh. Ang daming isda pero walang kumakagat oh. Ano? Libo-libo. Ayan oh. Ang dami. Siguro mga kuwan ito. Walang kumakagat guys. Ayan ang aking kuwan ko oh. Oh, nasa gitna na nila pero hindi na pinapansin kasi sila nakapokus sa kuwan. Sa natatapon na kuwan dito sa loob ng kuwan. So talagang hindi nila, busog yata sila ngayon. So tanggalin natin guys. Oh, magtatakbuhan na sila pag nagdadaanan ng kuwan ko. So see you na lang maya guys. Ang dami na no. Ako na ko nakikita. Yun guys oh. Oh, dawi. Ayan. Ala. Guys. Okay ang size niya. Good size. 3.5 yata to or mahigit pa. Finger. Yung kinakain. Yari ka. Okay, so good size. Thanks God. Ganda ng pagkakuha niya. Oh. Ayan.
Ayun guys, hindi ko pa nga naikuha, no? Naikuha na naman siya. Yay! Good size. Ano? Nagpapadawi na guys. Dalawa na to. <laughs> Ano ka? Dalawa. Yan o. Ang laki nitong isa. So, ayun guys. Medyo ngayon lang nagpapadawi. Kasi kanina pa, you know, nasa bunganga niya pa yung kwan, bunit. So, see you mamaya guys. Yung guys, huli. Kaya to, liit. Parang hindi ako satisfied sa kanya. Sa laki. Bitawan natin guys. Tawagin niya sana mga ninuno niya. Oh. Yun. Maliit na naman. Ay, good size. Okay na to. Mas malaki ito kaysa kanina. Good size. 3.5 fingers. Pwede na siya guys. Kasi yung kanina medyo maliit pa talaga yun. Kaya hindi ko siya kinuha. Maliit ang konti rito. Pero ito okay na to. So medyo mahina ngayong araw guys. Hindi ko alam kung bakit. Samantalang mga nakaraang mga linggo ay ang bilis-bilis naman nilang kumain. Sabi. May oil siya guys. Oh. Yung tubig may oil. Umaagos eh. Oh! Oh, pala. Ha? Hindi ko akalain may laman. <laughs> Ililipat ko sana. Ayan guys, oh. Ang laki. Pala. Ang puti pa. Bulinaw. Oh? Ano? <laughs> Ililipat ko sana banda rito. Eh, may laman pala. Oh my goodness. Thanks God. Ang laki. Huli ka, guys. Huli. Okay na siya. Pwede na siya. Pamigay lang. Ah, parang kwan yata, arroyo yata ang tawag nila dito.
Ito guys, oh. Ayan. So yun guys, papasyal ko kayo guys ha. Tingnan nyo. Kita nyo yan, madilim na yan. Yan, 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 yan. Yan. Yan, ano, yan, yan. Yung mga itim na yan. Puro tilapia yan guys. Lapitan natin ha. Magtatakbuhan kasi yan eh, pag nilapitan natin. Yan. Yan guys. Oh. Pero kahit hagisan mo yan guys, hindi mo sila mahuhuli. Parang nakakoncentrate yung mga kwan nila dito sa natatapon dito. Kasi ito pala, itong mga ito, mga kwan yan, mga ano ba tawag dito? Yung ginagawang tinapay. Ito pala paggawa ng kwan to, ng tinapay, itong pabrika na yan. Paggawa ng tinapay ng kwan, McDo sila nagde-deliver. So, ibig sabihin, mga quality oat. Yun, ganun guys. Magtatago tayo dito. Bibidyohan natin sila. Ayun, nagtatakbuhan sila. Oh. Ayun. Ayun, doon sila lahat. Ayun. Meron din dito pa ilan. So, yan oh. Oh, dami oh. Yun guys. Grabe, nagkukumpulan talaga sila oh. Yung mga kasi, malaki yan guys, mga 2 to 3 fingers ang mga kanyan, mga laki nila, ang laki nila. So, yan, nanginginain sila dito yung nahuhulog dito. Yun guys. Hindi ko naman hinahagisan yan guys ng kwan, ng aking pangngawil, pamingwit. Kasi hindi rin naman nila pinapansin guys. Oh, yun oh. Dami nila oh. Ayun oh, para silang humihigop. Oh, dami talaga oh. Siguro milyon din yan. O libo. Sabi natin kalahating libo, kalahating milyon. Ang kapal eh. Yung iba nga nakakapatong sa mga kapwa nila oh.
Yun guys. Ito kasi yan yung mga barge na yan. Nagde-deliver yan dito. So, yan. Pero wala akong masyadong dawi ngayon guys. Ewan ko, parang busog sila. Hindi sila nakikinain. Ito tulad yung mga nakaraang linggo na akala mo gutom na gutom sila. At isang hagis mo lang, wala pang 5 segundo eh, kinakain na nila agad. Pero ito, ngayon wala. Hindi nila pinapansin. Yun lang guys. Yun guys, oh. Nagisan ko, nagtakbuhan sila dun. So, wala silang pakialam sa kwan ko, pain. Bagay, konti na lang itong pain. Hindi ko na pinainan eh. Yun. O yun, sa gitna nila. O, diba? Ayun. Hindi nila kinakain guys, oh. Ayun. Ayun, oh, nasa gitna siya ng mga isda. Hindi nila pinapansin. Grabe naman itong mga isda na to. Hindi nila pinapansin yung bulati ko. Akala ko sorghum dati yan ay kwan. O, wala talaga guys. Diba? Painan natin na. Oh, mayroon pa naman yan eh. Pwede pa yan. Pero ayaw talaga nila. Oh, hagisan ko ulit ha. Ayun, nasa gitna nila. Oh, diba? Walang kumakain guys. Dito sila nakaharap talaga sa tubig na yan eh. Yan ay nakuha nila. Hindi ko alam kung dahil nakakahinga sila dyan, nagiging oxygen nila. Pero feeling ko may nakakain sila dyan. O, wala. Wala pumapansin. Oo, nandun sa gilid yung kwan ko. Diba? Kanina, nilagyan ko pa yun ng kwan. Ng pain. Nilakihan ko, pero ayan. Pero, ayan natin. Ayan. Nag-giveaway lang sila. Ayan. Pinapadaan lang nila. Hindi nila pinapansin. Kahit isa man lang sana sa kanila kumain. Wala. Walang kumakagat, guys.
Ang lalaki ng mga kwan dito. You know, nakita niyo yan. Ang lalaki ng mga yan. Kwan yan. Janitor fish guys. Ano? Oh. Oh, pati mga janitor fish guys nandito rin. Dito rin sila pumupunta. Oh. Parang may kinakain, may nakakain talaga sila dito guys. Oh. Kaya maya sila nagkukuhan eh. Oh. Diba? Oh. So yun guys. Yan guys, oh. Mga tilapia yan guys. Yan, yan. Birds na kasi yan dyan. Yan. Yan. Tilapia yan guys. Hanggang dito yan oh. Yan. Pero hindi yan napapahuli guys. Oh, yan pag may lumalapit na ibon. Nagkukuhan din sila na nagkatakbuhan din. Yan. So yan. Yan, birds yan. Dito sila. Dito yan sa kwan, sa flowing water. Galing yan sa pabrika guys. Paggawaan ng tinapay dyan. Sari-sari ang mga ginagawa dyan. Sabi nung galing dito sa barge, dyan din ginagawa yung tinapay ng McDonald's. So kaya pala may nakikita ako, parang sabi ko parang mga tinapay dito. Yan ang pinagkakaabalahan nila dito. Di nila pinapansin yung mga kwan namin. So this time guys, wala talagang may dumating. Ano? Yan, mga kwan yan. Tilapia guys. Yan yung fountain. Yan sila nakaharap lahat. Parang nanginginain. Yan.
Yan, mayroon din dyan. Oh. So yun lang guys. Hanggang dito na lang yung ating video at medyo di tayo masyado pinalad sa mga dawi natin ngayon. Konti lang siguro, sige mga 2 kilo yan lang yan yung nahuli ko guys. So yun guys, hanggang dito na lang yung ating vlog. Don't forget to subscribe, like and comment. Bye bye!
By the way guys, ito pala yung lahat ng nadawi ko kanina. So siguro more or less 2 kilo lang ito guys. So yun lang guys, hindi na ako masyadong nag-vlog. Yung iba hindi ko na na-vlog. So kung ano na lang na-kuha ko, yun na lang. Saka huminto na rin ako guys. So yan po lahat yung nahuli natin sa ngayong araw. See you.
Alright, alright.